Hello guys. Dito pala ako, si Ashley. And nandito pala si Kyle saka si Ashley. Saan be? Mag-hi, magpapahi muna sila.
Hi. Ako nga pala ay si Ashley. Ay, ako si Basti. Hi, hi.
Lakasan mo ng boses niyo, guys. Dito muna tayo, guys. Relapse, ano tayo? Magre-relapse kasi wala akong jowa. Uy, walang jowa. Wala, naglalag ako, bi. Lag. Lag pa mo.
Ako nga dapat yung magre-relapse eh.
Bakit?
Kasi,
Ay, yung crush niya daw, Brini, nag-ano siya. Ano daw?
Ay.
Ay, putik na yan. Ayoko daw. Tulog na ko eh. Ayoko daw.
Punta ka sa Hindi, Roblox.
Maglalaro ako.
Yeah, Roblox.
No! Sino to?
Kai.
Uy, Kai!
Kai.
Uy, Kai! Anong ginagawa mo dyan? Matutulog na nga ako.
Sama mo.
Lakasan natin, guys.
Pero what if? What if pagkatulog mo at paggising mo bukas,
Ayoko na, bes.
May matanggap kang
Reset na tayo, guys. Ayoko na makinig dito sa what if, what if! Dito tayo, guys, sa ano. Dito tayo, guys, sa ano daw. Dito, guys. Dito, guys, tayo. Yeah, la, la, la. What if nasa dulo lang yung sagot sa mga paghihirap mo? Oh. What if, what if?
What if? Ate Ay! Cellphone! Cellphone! Palit tayo.
Dito tayo, guys. Mismo.
Siyempre, dapat sa opo ka kasi good student ka.
Uy!
Mismo.
Mismo?
Hindi.
Wala ka namang karapatan eh. <laughs> Sabi niya mismo. Alam ganun!
Hindi ka daw kasi nakikinig kay ma'am mo. Oh, nagsabi
Siya yung greatest lesson.
Okay, saan tayo? Dito naman tayo dito, guys. Kasi tapos na tayo dito and dito.
Doon ka naman sa kabila mamaya.
Ah, Saan?
Kaklase mo si Jake.
Saan yung tanong?
Wala pa.
Wala pa?
Ano, may tanong na dyan.
What if nawawala na siya ng gana sa'yo? Wala akong pake. Diba?
May mantrol dyan.
Trap to. Alam ko trap to, guys. Kasi tinan mo naman. Tama, guys. Diba?
Minsan, hindi lang naman what if. Tinatanong ko rin kayo kung
Guys, hindi niya alam yung bago.
Yung isa pang bago. Kasi napanood niya na.
Naiiyak ako.
Nawawala na siya ng gana sa'yo.
Dito tayo sa new. New tayo, guys. Yung red.
Aray, aray!
Ano to? Paano ako dito makakapasok eh? Tamo. Oh.
<laughs> Guys, alam ko na yun, kaya turuan ko siya. Sa ano ka? Sa blue.
Okay, ano man.
Blue? Tapos?
Red.
Sure ka ha?
Yellow. Yellow pa ulit. Oh, tapos di dyan mag-green. Yan, yan, yan. Hindi yan.
Ito?
Ayan, yan, yan. Yan.
Cyan yan, be. Hindi yan green.
Ay, tapos, wait lang, wait lang. Mamaya, mamaya. Ito, to, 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 to.
Ito?
Yan, oo.
Tapos?
Ah. Tapos, my name, my name, my name, oh, puta kabayo, kam kamo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito pala yun, ito talaga yan.
Yeah, ang galing.
Ito, anong black?
Wait lang, wait lang. Basahin muna natin. What if kausap ka lang talaga? Wala akong paki kasi wala naman ako, diba?
Ano black kasi black?
Black? Black daw, guys. Black. Ulas na lang, guys.
Ang galing ko talaga.
Ay!
What if yung taong kausap mo
Ay, malapit na lang.
Kasi babae ka mo.
Maglalaro tayo dito sa tower na to. Yung
Punta ka dun sa how can I move on? Dun, oh, may bagong.
How can I move? Alam ko na to. A man who can't be moved. Maybe I'll get famous. As the man who can't be moved. Or maybe you would mean to see me on the news. You'll be running to the corner. 'Cause you know it's just for you. I'm the man who can't be moved.
Wag mo tayo.
No moving. Dito muna tayo, guys, sa Lap.
Tower.
Wait! Aray ko, aray ko, aray ko.
Pukerat? Ay, pukerat.
Uy!
<laughs> Joke lang.
Guys! Nagsabi to ng Pikirits.
May pangalan kasi nun, guys.
Marami. <laughs> Kung Pilipino kayo, comment na kayo.
Alam niyo ba yun? Ha?
Comment down below to see what...
English din! Na kayo din.
Ayoko ng mga Englishera dito.
Uy, B, basahin mo yung what if.
Joke lang. Wait lang nga ni. Guys, hindi ako...
Mahal ka.
Hindi.
At least mahal talaga ko.
Be.
Be.
I don't like English kasi. Wala lang.
Be.
Wait lang po. Okay, the kid. Ah! Nahulog pa ako. Ano to? Trust me, napapaiyak ka in your journey. Grabe ha.
What is kasama ko sa puso?
Sa Wednesday may pasok.
Ha?
Wednesday may pasok.
Oo, malamang.
<laughs> Hello, sa Wednesday.
Bukas wala ka ng pasok.
Guys, hindi ako marunong mag-OB.
Ay.
Mamaya, mga nasa 6:40 siguro nito matatapos na ako. Yung pagre-record nito.
Sabihin mo nga. Aray ko. Eh, baka mga 7 na lang. Uy, 7! 6:23 pa lang nga eh. 24 na.
7, 7, sa 7-Eleven kanya ni-reject.
7-Eleven. Ay. Wait lang nga ni.
Ah, yung ina,
Guys, ang kulit nung ate ko.
Guys, yung Ina Marie,
What if habang inisip mo balikan siya, may iba na siyang pinapangarap? Wala akong pake.
Pake Namin.
Oo nga, wala akong
Walang may pake, kaya fuck you. Manahimik.
Uy! Wala ditong pamura-mura, be.
Hindi, joke lang yun.
So, what if ikaw yung side character sa sarili, wala kang pakes? Guys, okay ka lang, be. Tulungan kita. Ako na lang jowa mo. Joke lang.
Looy mo, day.
OA mo, day.
Ay, punta ka dapat dun sa may parelax.
Hey, be, bawal ko yan pindutin. Yung troll kasi pag ano, tama. Ayoko na mag ano, dali. Be, 7:25 na yung record. Tama, tama. Hindi yan pipindutin. Tingnan mo. Nakikita mo yan? Tama.
Kasi what if?
Diba sabi ko sa inyo, guys? Ito na ang pagtatapos ko para i-end itong record na to. Ah, bye-bye, guys.
Yung taong mahal mo,